Coffee na ano, kulay green, pick up coffee. O, coffee shop talaga ang plano ko doon para yung mga doktor. So yung sa pick up coffee, baka mura yung kape nila, di ba? Ayun o, doon sa ano, Lanay. Para may upuan yung mga doktor, pasyente, babantay, kahit vending machine na kape. Yung ano, yung, di ba meron silang tawag doon?
Meron po. Yung vendor. Go, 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 go. Go.
Basta to, ay, liwanag ah. Ganda ah.
Ah, boss. Sir Arto.
Sir Arto.
Pag naayos nyo yung, pag naayos nyo yung i-repaint nyo yung kasi may mga marking dito.
Para hindi na matakot yung mga nurse mo. Sindi- Dati na namin inilawan yan. Oo, eh, para maliwanag. Nalinis na rin yung mga puno, no? Na-trimming na. Okay na.
Yung ano po, yung nalagyan natin ng
Wala nang pundido. Simple-simple lang. No? Isang bumbilya lang. Natanggal na rin yung iba. Kasi sila eh. Maganda na yung glass.
Malinis ang tubig. Bukas lalagyan ng coin.
Oo.
Para. May coin.
Okay rin kami payong.
Nanghingi ako.
Kailangan payong, payong, payong.
Pwede nang paliguan.
Bibigyan ako ni Pio bukas. Coin.
Pero director ka, araw-araw mo nadadaanan, hindi. Pagka na dito mo yan ulit, nag-update ka ulit. Oo. Oh, buhay na ulit yung pasyente. <laughs> Water is life.
Holy water.
<laughs> Water is life. Oh, oh, lalagay. Bukas ang Oo.
Okay.
Tara.
Kay ma'am eh.
Tingnan, tingnan natin. Masindi mo. Oo. Oh. Oo. Oh, kanina. Mukhang nabubuhay na ulit. Kasi yung signage nila boss na lagyan na natin. Ayan. Ayun! Oh, kita mo.
Yehey!
Ayan, nag-aabang na nurse. Hindi na kinakabang ha.
Para ka na sa private na.
O, yung mga kalaman ko ha. Ano, director. Direct, direct.
Dati magiging attraction dito.
Ayan, may ilaw na sa ano. Hindi na madilim.
Gabi pala boss, talagang marami.
Oo, kasi mga pasyente.
Mga bantay po, gabi.
Maliwanag na. Hindi na kayo kakabahan.
Kahapon lang, ang sakit na.
Sabihin mo doon sa nagtitinda, kailangan malinis ha. Eh, yun yung dati tinitinda.
Ano yun, bakit ka natin doktora? Bagong hospital yan.
Oh, bago na din. Bago na na.
Ayun. Ah.
Magaling na.
The Pandemic Hospital.
<laughs>
Ginawa sa panahon ng pandemic. Nilagyan na natin ito dati. Dati na yan eh.
Hmm.
Simple fix lang eh. Hindi mga tao ngayon maglalakad, mga hinata pa.
Hello, nandito kami sa kami makita na ba?
Eh, ano na yan, simple maintenance. Ano, yung kapis ba? Dati na yan.
Dati na po.
Ano lang yan, yung talagang yung regular ano.
Wiring.
Kita niyo, nag-iwan, balik pa pa.
Ay, sir.
Ano ko, ano, ito.
Hindi kami napakita.
Kanina, humabol sa City Hall.
Oo.
Humabol sa City Hall.
Pag nagkapintura tayo, ha?
Sa nilagari kasi
Ite-text ko siya. I-text na.
Wala boss, ayaw na po man. Pinakyat po namin.
Hindi, ano yan? Kailangan lang pinturahan. Tumuklap na yan, eh, talaga yan. Ayan yung mga wear and tear. Alam mo dyan, mahina ang gobyerno. Papagawa, mahina mag-maintenance. Dapat may follow-up yan. Katulad yung mga aircon, may P M S naman tayo. Yung property maintenance, tinanggal nila. Kaya sira yung elevator. Ilan ang gumagana yung elevator?
Apat, Mayor.
Oh, kita mo? Nung dumating siya, wala halos. Tapos nung first day, three days.
Hindi, hindi bumu, hindi bumubukas sa tenth floor.
Ngayon, apat na. Isa na lang.
Oo. Yung isa, medyo kailangan pa.
Yung isa boss, hindi, hanggang nine lang.
Hindi, kailangan talaga may P M S.
Kailangan pang may maintenance.
Ano yung basag? Basag ba yun?
Hindi po. Nilagyan po ng exhaust sa I C U po. Inakyat ko po yan nung ano. Nilagyan, opo.
Sa I C U? Exhaust? Eh, may exhaust tayo.
Ayun, sa I C U yun, di ba po kapo? May, nilagyan po nila ng exhaust po dun eh.
Pero may exhaust tayo system.
Dapat po, puntahan na lang po yung ano. Naglagay po sila ng additional exhaust.
Dahil may kumakaway doon, no?
I C U po yun.
Sabi mo sa ano, ano yung coffee, yung coffee-coffee na ano, yung kulay green, pick up coffee.
Pick up coffee.
O, coffee shop talaga ang plano ko doon para yung mga doktor, may fresh air.
Ah, okay.
O, so yung sa pick up coffee, baka, nga, mura yung kape nila, di ba? Ayun o, doon sa ano, Lanay. Para may upuan yung mga doktor,
Yung mga nagbabantay.
pasyente, babantay. Kahit vending machine na kape. Eh, yung ano, yung, di ba meron silang, anong tawag doon?
Meron po. Yung bendo machine po na coffee.
Kaya-kaya, Doktora Gracia.
Opo.
Hindi, bahala na yung pick up coffee, pasok nila. Tapos kaya pa ng mga pasyente natin yung presyo.
Yung
Yung presyo.
Ah, affordable.
affordable.
Affordable ang presyo nun eh.
Oh, good.
Meron seven eleven sa loob.
Malinis na yung garden na trim na.
Na-trim po.
Yes.
Na-trim.
Hindi ka nga. Healing garden yun, sir, naalala mo? Yung... Oo nga eh. Oh, nalibata na. Two points. Buhay na ulit. Unti-unti. Susunod naman, gamot. Supply. Mga ilang araw pa. Tapos siya. Yun. Nawala yung ilaw.